Alimasag, oh. Alimasag nasa gitna ng daanan. Hala. Ginagawa ng alimasag dito sa highway. My goodness, oh. Uy. Ah, inaasa ka punta. Ano ka ba? Paano ka ba? Oh. Ginagawa mo dito sa daanan? Ang tibay. Goodness, oh. Sa construction kami tapos may alimasag. Ha? Ginagawa mo rito? Naligaw ka ata, ah. Saan to galing? Sige, takas na. Akalain mo yun. Huwag dyan sa motor ko, pasaway ka. Asan na yun? <laughs> Layo na. Ha. Pag ikaw nadagan-daganan dyan. Galing, oh. Alimasag sa gitna ng daanan. Siguro hinahabol to ng ano, ng bayawak. Nakita kita sa dagat. Ihagis kita sa dagat. Huwag mo kakagatin, punyeta ka. Huwag mo kakagatin, ha. Ba't nandito ka sa kabundukan? Dapat nasa dagat ka. My goodness ka. Ayun yung dagat, oh. Uwi ka na, ha. Sabay namatay, no?